Devin Booker, tinuruan tuloy ng leksyon ni Wembanyama. Ang bilis ng karma. Parang maiiyak na si Kevin Durant. Suko na sa tangkad ni Wemby. Wembanyama versus Kevin Durant. Rematch, mga idol, sa pagitan ng San Antonio Spurs at Phoenix Suns. Kamakailan lang ay tinalo ng Spurs ang Phoenix sa score na 115-114. Trending ang match-up ni KD at Wemby para mga alien sa haba ng wingspan. Usap-usapan pa nga ang litrato ng fadeaway ni Durant tula kay Wembanyama. Maglalaro na si Booker, mga idol, ngayong game matapos magtamo ng left ankle sprain sa simula ng season. Opening period, 9-0 start para sa Spurs. Umaarangkada kaagad ang opensa ng shooting guard na si Devin Vassell. Isang tres at layup sa fast break. Napa-time out ang Suns matapos ang 200 slam dunk ni Wembanyama. 8 minute mark, nakascore na din ang Suns mula sa jumper ni KD. Kita nga lang nahirap ang mga player ng Suns sa haba at tangkad ng mga player ng Spurs. Tanging si KD lang ang nadadalian tumira. Pinaulanan ng tres ng Spurs ang Phoenix sa unang quarter. Maski ang mga bench players, mainit ang shooting. Walong 3-pointer ang ginawa ng Spurs sa first quarter. Wemby versus KD sa poste. Ganda ng depensa ni Durant, yun nga lang nakuha pa din ni Wembanyama ang bola at parang isinubo lang sa ring. Pumalo ng 21 points ang biggest lead ng Spurs. End ng first quarter, 39-20 lamang ang San Antonio. Leading scorer si Devin Vassell na may 11 points. Second quarter, literal na tinayuan at tinirahan lang ni Wembanyama si Eric Gordon. Walang ka-effort-effort, mga idol. Habang si Devin Booker na dati sarap buhay tumira sa mid-range, hindi makapull up kapag andyan si Wembanyama. Naiilang si D-Book sa haba ni Wemby. Jones to Wemby alley-oop play. Talagang umiinit na si Wembanyama. Nakatulala na lang ang mga player ng Suns at hindi na nagtangka sumabay pa kay Wembanyama. Monster dunk. Nag-ala Steph Curry pa bago tumunog ang buzzer. Laglag balikat si Kevin Durant, parang ayaw na kalaro si Wembanyama, mga idol. Unang 20-point game sa first half. Tambak ang Suns ng 20. Third quarter, wala pa din hinto magpakita ng mga kakaibang galaw ang alien ng NBA. Napaka-basic na lang para kay Wemby ilagay ang bola sa ring. Sa kanyang haba eh wala nang magawa ang mga player ng Suns. Nagtulungan na lang talaga si Kevin Durant at Booker para maibaba ang lamang ng Spurs. Nabuhayan ang crowd nang makatres si KD at D-Book. End ng quarter, 103-89. Fourth quarter, big buck kay Devin Booker habang si KD sinupalpal si Jeremy Sochan. 111-108, tatlo na lang ang hinahabol ng Suns. Nagyabang na si D-Book, trinash talk si Sochan. Mula sa 27 points na tabla ng Suns ang laro. KD top of the key 3-pointer. Yun lang, tila nauna ang yabang ng Suns habang sina Wembanyama focus lang sa laro.
Karma ang inabot ni D-Book, butata ang kanyang tira kay Sochan. Wemby take over sa last 2 minutes, dribble pull up at perimeter jump shot. Natahimik si Devin Booker, parang maiiyak naman si KD. Final